Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. And this is Jean Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, Ozo Matarider. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of May twenty hanggang May twenty-six for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating Angel Spirit. So let's watch this. Angel Spirit, please give me information po. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So tuklasin at alamin natin yan. And of course, there's a, the Seven of Cups. So there's a something confusion or something opportunities, no? Hindi natin masas... Um, tingnan natin, no, kung ano yung gusto sabihin nito. It's an opportunity ba or something of confusion? So let's see. Additional messages. And of course, there is a, the Two of Swords with the decision. Kailangan mo mag-decision dito, no? Kumbaga, nagkakaroon ka ng something doubt or fear. Okay. So, kaya parang naguguluhan ka. So, there's a Page of Swords na get more information. Kailangan mo pang malaman, no? Kailangan mo pang tuklasin, alamin pa, no? May mga may bagay na kailangan mo munang um, matutunan. And of course, there's the Queen of Pentacles with the practicality pagdating sa finances. There's a good sense pagdating sa entrepreneur. Pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay, it's a good part na maaro, marunong kang mag-manage at marunong kang humawak ng pera. There's a King of Wands with a control. There's a vision, a bigger picture. Kumbaga may mga bagay dito na parang nakaka, ah, parang na, nakikita mo na yung possibilities or yung magiging, um, uh, kumbaga, eksena, no? Or kaganapan, ganon. So let's see additional messages. And of course, there is a the judgment for a wake-up call or inner calling, no? Kumbaga, tinatawagan ka ng ating angel spirit and you need to pay attention, no? Sa lahat na nangyayari sa'yo, kailangan maging um, gamayan mo, kailangan magdesisyon ka, kailangan alamin mo muna, 'di ba? So let's see what is the Seven of Cups. So there's a the Six of Pentacles with the giver receiving something by the universe. Kailangan maging balance ka. Ganon. There's a give and take. So eventually, kapag nalaman mo, so alam mo dapat yung magiging uh, consequences or adjust uh, um, Yung advantage and disadvantage ng situation. The Two of Swords represent the Queen of Pentacles, uh, the Queen of Cups. So there's an healing. Magkakaroon ka na ng healing dito, guys. So there's a decision that you need to make. Na kailangan na, um, kumbaga, kagalingan to na maaring um, mawala yung um, lungkot or pagod or something na uh, worries mo, no, for your inner child. No, kumbaga may mga bagay na nangyari sa from the past na maaaring kaya nahihirapan ka magdesisyon or nahihirapan mong gawin ang action yan or uh, that, ayun yung confusion na sinasabi dyan na kaya ka nahihirapan kasi parang may nangyari sa isa nakaraan na parang until now, no, nahihirapan ka maka-get over or maka-recover, no? Something trauma. So let's see what is the Page of Swords. So there's an Ace of Cups. So there's a new love, no? There's a love offer here, no? So sinasabi sa'yo dito na may bagong pag-ibig pero getting to know each other muna, no? Getting more information. Hindi pwedeng, um, kumbaga, porket kinilig ka, diba? Ganun na yon. No, hindi. Kailangan, kumbaga, kailangan kilalanin mo muna yung tao. There's a the Wheel of Fortune is a good luck. There's a bless. So you are being um destined. Kumbaga may mga bagay dito na parang ipinapabor or uh, talagang papabor sa'yo sa sitwasyon, no? Parang siswertihin ka na this time. So let's see what is the King of Wands. So there's a Page of Pentacles with an investment. So kumbaga, mag, uh, kumbaga dapat alam mo sa sarili mo kung, ano, kung saan ka mag-i-invest, no? Alam mo dapat sa sarili mo yung advantage and disadvantage ng mga bagay-bagay at dapat inaalam mo yung magiging consequences ng um, eksena na yon. The Judgment represent the King of Cups. So there's a devoted supportive person, no? Mayroon ditong nag, um, kumbaga, sumusupport at gumagabay sa'yo, no? So let's see what is the Seven of Cups. And of course, there's a, the Six of Pentacles. So there's a the Queen of Swords, the bigger future. No? Kumbaga, tignan mo yung possibilities. Tignan mo yung kahihinatnan ng eksena to. Maraming opportunity o maraming option na papasok sa'yo dito. Dapat alam mo sa sarili mo kung ano ibibigay mo, kung ano yung mga bagay na matatanggap mo. Dapat alam mo sa sarili mo yung, uh, kumbaga, yung mga magiging posibilidad, no? Tingnan mo yung sarili mo na mag-grow ka ba dito, gaganda ba yung eksena mo. Hindi yung ano, no, yung bara-bara, basta-basta, okay na yan, gano'n, ganyan. Hindi gano'n ang buhay, tiha. There's a, the Two of Swords, because the Queen of Cups represent the Three of Cups. So something a celebration coming in for you. No, kumbaga gagaling yung um, inner child mo dito, guys. So, parang mawawala yung something tro, uh, parang iisipin mo. So let's see, guys. Now, what is additional messages for Angel Spirit for um the page of uh, Page of Swords and of course the Queen of uh, the Ace of Cups. The Page of Swords and of course the um, Ace of Cups represent the Ten of Pentacles. So there's a long-term success and long-term investment. No, may pangmatagalang eksena talaga dito na magdadala sa'yo ng financial security. No, pangmatagalan talaga to with the long run, guys. So there's the Lovers represent um love life. So there's a destined to happen. Talagang may mga bagay na talagang ipinapabor sa'yo. There's a fated life, no? Talagang nakatadhana talaga na sa propesiya na magtagpo kayo. No? Talagang magkakilala kayo at talagang magsama kayo hanggang sa huli. So let's see what is the King of Wands. And because there is a Page of Pentacles Represent the Two of Pentacles. So there's a balance na pagdating sa relationship, pagdating sa bagay-bagay, dapat alam mo sa sarili mo kung saan ka mag-i-invest, no? Alam mo dapat sa sarili mo kung saan ka magkakaroon ng expansion, no? Kung paano ka mag-expand, paano ka magkakaroon ng um, growth, no? So let's see what is the judgment because the King of Cups. So there's a Nine of Cups. So, so there's an offer, proposal, engagement, no? And of course, this is a wake-up call na kumbaga, um, kailangan mong mahalin kung ano man yung mga taong nagmamahal sa'yo. Kung sino yung mga taong nasa paligid mo, yung taong nakasama mo, no? Up and down. So let's see what is the outcome. Ang outcome is the Nine of Pentacles. So, so there's a security. Maging secure ka sa mga bagay na pinaghirapan mo. There's a Hermit card with the spirituality. So, ibig sabihin dito, maging secure ka about sa sarili mo, about sa mga negosyo, hanap buhay mo. No, this is the spiritual path. There's a something, the Six of Swords with the transition, na makakaalis ka na sa sitwasyon. No, may mga pinagdaanan ka na um, akala mo hindi ka na, hindi ka makakaalis sa pwesto na yon. So, this is it. So, there's a something, a new ship, no, na maaaring binago ka ng tadhana. So, let's see what is additional messages about sa career. So, there's a Hierophant for education, no? There's a lesson learned. That matuto ka na, no? Kumbaga, dapat marunong ka na, kumbaga, marunong ka mag-separate ng um, yung sarili mo. Marunong kang i-separate yung sarili mo sa mga taong alam mong hindi ka mag-grow. There's a the Moon card for a truth reveal. No, dapat um, at, at the same time, parang ipinapakita na sa iyo or pinapaalam sa iyo yung mga bagay o totoo talagang um, kaganapan sa buhay mo. No, parang ipinapakita sa iyo yung, yung um, there's um, logic or something or practicality. Ganon. Something dream coming true na kailangan mo unahin yung sarili mo, unahin yung uh, paano mo maisasakatuparan yung mga pangarap mo. Additional messages about naman sa love life. So there's the World card, no? Babaguhin ang mundo mo dito at magkakaroon kayo ng trouble together. And there's the Ace of Wands for a new beginning. Magkakaroon kayo ng bagong simula at marami pang plano, marami pang ganap. Wow! Additional messages for health. Sa health mo, there's a Nine of Pentacles. Magkakaroon ka ng magandang kalusugan dito. There's a Devil card. Susubukin kang uh, gawa ng eksena dito, guys, uh, with the devil energy. Kumbaga, dadalang ka, uh, gagamitin ka nitong um, the devil na to. Gagawan ka nito sa health mo para maubos lahat ng finances mo. Parang ganon. Maging aware ka dito, guys, ha? Parang gusto ka nito magastusan pagdating sa health mo. Kaya pag alam mo, um, kumbaga it's not normal, no? Kumbaga nagpa-check up, nagpatingin ka na, wala pa rin nakikitang findings. So, eventually, kailangan mo magpatingin pa spiritual, no? So, let's see. What is additional messages for magical fairy messages? For magical fairy messages represent what? Page of uh, magical fairy messages. So, there's a design. May anak na lalaki dito, no? Or either magkakaroon ka ng anak na lalaki soon, no? Something, um, information with the explore his world, no? Kumbaga, babago, uh, kumbaga, uh, parang, uh, ma, parang maraming matututunan dito or either you are being a son, no? Ikaw ay nag-iisang anak lang. And there's a marriage, no? Talagang may kasal dito na magaganap, tiha. Huwag ka mag, huwag ka mag-alala if you are single, na darating yung araw na may taong magmamahal sa'yo, um, yung paglalaban ka at the rest, diba?
at the finish line, diba? For a long run, for a long, for long, uh, longest time, gano'n, pang matagalan. So let's see what is the yin and yang oracle card. Represent the self-worth, no? Alam mo dapat sa sarili mo yung halaga mo. See, there's a divine intervention. Maraming paalala sa iyong divine na you need to pay attention to your dreams or uh, means, uh, kumbaga surroundings, no? Kumbaga sa environment mo, no? Kumbaga, kailangan mo mag, um, kailangan magmasid, no? Lakasan ng pakiramdam. There's a something, a karma and balance and justice, no? Lahat ng mga bagay na ginagawa sa'yo or ginawa sa'yo, maaaring may kaakibat na karma yan. At makukuha mo yung hustisya and balance, di ba? May tinatawag tayong what, what goes around comes around. So, hayaan mong bumalik ang karma what they deserve, di ba? So, let's see what is the synchronicities messages for you. As synchronicities, let's see what is additional messages for you. So, there is um, intuition, no? Patalasin mo ang iyong intuition. Paki, um, kumbaga, binibigyan ka ng pangitain at binibigyan ka ng something, um, uh, signs, no? And then, of course, there is something, a dreamer, no? Tutuparin yung mga pangarap mo dito. Or may mga part na matutupad na. At the same time, there's an attractions, no? You are being attracted sa tao na to, sa bagay na yan. Kumbaga, napakalakas ng karisma mo dito, no? Malak- malakas ang atake mo sa eksena na to. Na parang um, kahit na sino mapapa, parang mapapaamo mo or something like that. So, let's see what is the yin and yang oracle card. Ah, may yin and yang na ba? Okay. So, let's proceed tayo guys now with um Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages for you. Okay. Shuffle muna tayo ng very light, guys. Diba? Ilaban natin to na magtuloy-tuloy eksena. Archangel Michael messages. And admit the truth to yourself and act accordingly, no? Stop pretending. No? May mga bagay na kailangan mong maging totoo sa sarili mo, no? Kung alam mo nasasaktan ka, masaktan ka. Kung alam mong nahihirapan ka, ipakita mo sa sarili mong, um, kumbaga kung ano yung totoong nararamdaman mo, di ba? Hindi mo kailangan magpanggap, no? Even sa mga bagay-bagay, no? Kung alam mong hindi mo kayang bilhin, wag mong bilhin. Or wag mong ipangutang, di ba? Para lang maiyabang, iwasan mo. There is a spend more time outdoors. So, kailangan mong, kumbaga, lumabas, no? Mag, uh, mag, uh, huminga at um, lumanghap ng sariwang hangin, no? Para kang mawala ka sa toxicities. So, there's an enlightenment with the chakra, di ba? Kung bibigyan ka kaliwanagan sa kaisipan, sa mga bagay na pangyayari, no? Bibigyan kang kaliwanagan. And of course, there's a joy, no? Magkakaroon ka ng ligaya dito. Diba? May mga bagay kasi tayong uh, masaya tayo sa kung ano man na meron tayo. Minsan masaya tayo sa mga bagay na natatanggap natin, masaya tayo sa mga bagay na nakukuha natin, ganon. Kumbaga, marunong ka mag-appreciate ng mga bagay-bagay. Ang tunay kasi kaligayahan, hindi sa material lang na bagay, no? Kundi sa um, kung ano man yung nararamdaman mo talaga. So, let's see what is um Angel's answer. Kasi some of them, guys, ha, may mga tao dyan na nakukuha na lahat ng gusto pero hindi pa rin masaya. Diba? So there's a something, um, listen to your intuition. Makinig ka sa iyong intuition, sa, sa vibration mo, something instinct, diba? Makinig ka sa inner voice mo. And of course, there's an in the near future, no? Nalalapit na. No? Unti-unti mo nang mararamdaman ang something improvement and there's a trust. No? Kailangan mo magtiwala, kailangan mo maniwala, kailangan mo maging, um, kumbaga, ipagkaloob sa taas lahat ng mga bagay-bagay, no? Labanan ng takot at pangamba. Moonology represent what? A time to give rather than take. No? Mas maganda ikaw yung nagbibigay ng oras, no? No? Kaysa um, ikaw yung, um, ikaw yung uh, nag humihingi, no, ng oras at panahon, ganon. And of course, there's a confidence is your key to success. So, ibig sabihin, kumbaga, magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo, no, at magsasuccess ka at the end of the time. And of course, there's a show the world the real you. Ipakita mo sa mundo kung sino ka talaga, no? May mag may mga magandang hindi mo inakala. So, let's see what is the Romance Angels. Di ba may mga katangian ka eh? Di ba may mga kakayanan ka? Di ba? The more kasi na creative ka or something na passion mo or gusto mo yung ginagawa mo, the more na magsasucess ka. No? And of course, there's a religious factor. Oh my God! So, there's a spiritual battle here. So, binibigyan tayo ng information dito na there's a spiritual path talaga. Mayroon ka, there's a religious, no? May kinalaman dito about sa mga orasyon-orasyon. And there's a keep an open mind, no? Kailangan bukas ang isip mo sa mga bagay na yan. Na pagdating sa love life, career, finances mo, may kinalaman about sa religious factor. Additional messages for the energy. Contract, no? May kontrata dito or something pinagkasunduan, no? May binayaran. And there's an information with a broken heart para saktan ka. And there's a happy family, no? Dahil masaya ang iyong pamilya. Inggit to, ha? Inggit to sa family mo, guys. And of course, there's an information with the financial constraint na para maubos lahat ng financial mo. Na para magipit ka, maipit ka sa situation. Ganon ang atake nitong gumagawa sa'yo. So let's see what is our Archangel um, Raphael. Pero don't you worry, ha. There's a karma here. Okay, there's a justice. Consult a nutritionist. No, kumbaga, alam mo kung bakit ka nangangayayat, bakit ka, yung pag, uh, pagpayat mo, it's not normal. Or either yung pagtaba mo, hindi siya normal. Magpa-check up ka. No, pag walang findings, alam mo na. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. So there's a freedom na makakalaya ka na sa iniisip mo. No? And there's a failure. May mga bagay o pagkakamali ka sa buhay mo na kumbaga tanggapin mo, no? That's a, this is the opportunity to learn. And there is a something judgment, no? There's a wake-up call or inner calling, no? Kumbaga tinatawagan or ginigising ka dito na you need to pay attention, guys. So let's see what is additional messages for Angel Spirit.
For Angel Spirit, please give me information po. There's a crystal. Okay, there's something gemstone or something crystal stone na makakatulong sa'yo for healing energy. Now, there's an oracle card. Now, your, uh, your dessert answer and guidance it for yourself and others, no? Kumbaga, nakikita mo na yung kasagutan sa mga katanungan mo eh. No, nakikita mo na ginagabayan ka. Alam mo sa sarili mo na may gumagabay sa'yo na para makita yung kasagutan eh. Ang galing. There's a guidance here. So, let's see what is additional messages. May gabay ka. There's a surrender to the sweetness, no? Make, um, kumbaga, there's a joy, pleasure, and of course, make love to life. No, mahalin mo yung buhay na kung ano man ang meron ka ngayon, no? Just be thankful for who you are, for whatever you are. Ganon. Additional messages. And there is um, spirituality. It's all about spiritual talaga, guys. And there is a dandelion with perseverance, no? Konting tiyaga pa. And there is a transition, no? Mababago na, and there's a release. May mga bagay na kailangan alisin at mababago na. And there's a lesson na marami kang matututunan dito, guys. So let's see what is a Jesus loving quotes. At sinasabi dito, if you have a faith as a grain of mustard seed, you shall say unto this mountain, remove hence to the yonder place, and it shall be removed, no? Kumbaga, iaalis ka ng ating Panginoon sa mga bagay na alam niya hindi ka mag-grow, no? Magtiwala ka lang naman daw na may mga bagay na ipagkakaloob sa'yo, may mga bagay na iaalis sa'yo. It's our God plan. So let's see what is the angel's number. So let's see what is the angel's number represent what? Angel's number represent five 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 four, clarity. Dito maliliwanagan ka na, 'di ba? And you aren't victim for circumstances, rather you are a beneficiary of it. If that were the case, life would be pretty dull. You will set yourself up for the success in the long run. If you are willing to adapt to, sh- to this ship, everything is working out of the best at long last. You are accomplishing um what you set out to do. Everything will work out in the perfect in the end. So see, kumbaga maliliwanagan ka sa lahat ng aspeto, no? Lahat ng mga bagay-bagay na um, katanungan mo ay bibigyan kaliwanagan. So ibig sabihin dito, kumbaga maniwala ka lang ng mga bagay na kaya mong gawin, kaya mong gawin, kaya mong malagpasan, malalagpasan mo. May mga bagay na talaga na kailangan pagdaanan. So ibig sabihin, magtiwala ka at maniwala ka na kaya mong tuparin. So let's see what is the messages of life. And there's an I am free, diba? Papalayain ang iyong sarili today. I find the veil of my ego has lifted and visions of my new life as a fear. Now I am focused on my inner growth. I listen only to the voice of my heart. I remain steadfast in the energy of the love that I find there. I am now free of duality, fear and judgment, and if I move forward on my path to the inner peace. So, see, papalayain mo sarili mo sa lahat ng mga bagay-bagay, no? Um, ano mang kaisipan niyan, stress, depressions, anxieties, or anything na nagbibigay sa'yo ng negativities, kumbaga palayain mo daw, no? Hayaan mo ang ating Panginoon ang magbigay ng pagkakataon or may magbigay ng dahilan at uh, magbigay ng um, pagbabago na magaganap sa buhay mo. Magtiwala ka lamang, no? Kumbaga, ipagdasal, no? Magmuni-muni at isurrender lahat ng mga bagay na pinagdadaanan at uh, may mga bagay na pinangahawakan ngayon. So guys, this is a weekly gabay for the month of May twenty hanggang May twenty-six for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!